Mga kababayan, ako po si Captain Jerome Jocson Jacuba, Officer 146467, AGS Philippine Army. Ngayon po is November 30, 2025. At ngayon po, ang cut-off ko bilang isang aktibong sundalo. Na-discharge po ako due to my disability. Ako po ay totally blind. Nasabugan po ako ng bomba sa Mindanao during our combat operation against the BIFF. At ako po ay pumasok sa sundalo na buo, kompleto. But ngayon po, lumabas ako na wala nang paningin. Subalit, ang sabi ko po ay hindi nawala ang aking paningin. Ibinigay ko lang po ito sa ating bansa. Isang karangalan po ang mabulag para sa ating bayan. It's an honor to be got wounded for our country. So what kung nawala ang aking paningin? The important is I did something for our country. I believe that I did my part as a soldier, as your soldier. Kahit ano man po nang nangyari sa akin, ay hindi ko po pinagsisisihan. Kahit ako'y bibigyan pa muli ng pagkakataon na makapag serbisyo muli sa bayan, pipiliin ko pa rin ang pagiging isang sundalo. Sapagkat dito ko po nakita na ang pagiging isang sundalo ay hindi lahat binigyan ng pagkakataon na mamatay para sa ating bayan. Ika nga ng ating dating Pangulo. At ngayon po, may isa akong follower na nagbigay sa akin ng isang token at babasahin ko ito ng aking anak.
Hello.
Please read, anak. Ano ang nandyan?
Ito yung logo ng AFP sa gitna.
Okay.
Tapos sa baba yan dito may nakalagay Jerome J. Jacuba, Captain O-146467. Tapos may open at close parenthesis INF PA 09-15-2010-10-30-2026.
Infantry. Oh, date yan, date, date. Wow. And then,
Sa likod, opo.
meron pa sa likod. Ano nakalagay sa likod?
For your unwavering service and sacrifice to the nation, Rangers lead the way.
Maraming salamat po aking mga kababayan. Bumalik po ako sa aking pamilya, at least hindi nakakahon. Hindi ko man sila nakikita, but at least nayayakap ko sila. At sabi ko, anak, ay proud ako na naging isang sundalo kasi ang pagiging sundalo ang naging daan para mabigyan ko kayo ng magandang buhay at mapagpaaral ko kayo. Kaya kahit na wala ako na nakikita ay gagawin ko pa rin ang aking makakaya para mapatapos kayo sa pag-aaral at maabot ninyo din ang inyong mga pangarap balang araw. Kaya, sige na, uuwi na si Papa. I'm coming home. Coming home. Sapat na siguro yung dalawang mata na ibinigay ko para sa ating bayan. Kaya, salamat. Salamat sa aking follower na nabigay po nito. Kaya, sa lahat ng mga kababayan ko, lahat ng mga Pilipino na nagpasahod sa akin, maraming maraming salamat po at malaking tulong na kahit lalabas man ako sa serbisyo na <clears throat> ganito, at least may karangalan ang aking pagkabulag. May silbi ang aking pagkabulag. Para po yun sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga tropa na nandyan sa serbisyo, ingatan niyo po ang inyong serbisyo. Panatilihin ang isang pagiging mabuting sundalo at isang pagiging mabuting ama sa inyong mga anak, sa inyong pamilya, at lalo-lalo na huwag niyong kalimutan ang Panginoon. Pagkat at the end of the day, babalik at babalik tayo sa Kanya. So, with that, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng aking mga naging classmates, simula sa ROTC, sa CSC, Matalas Class 25-2010, sa POTC Class 36-2012, sa OPC Class Lakandiwa Class 63-2014. Maraming maraming salamat po inyo. Mga classmate ko po sa OCS, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa Scout Ranger family, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your Captain Blind. I signing off. Maraming salamat po.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ay nakakaiba sa iba't ibang video na aking ginagawa. Dahil ito po ay tungkol sa isang magiting na sundalo natin na si Captain Jerome Jacuba, ODAS 146467 Philippine Army. Kung nakita niyo po, ang ating butihing kapitan ay nabulag dahil nasabugan po ng bomba. At nagjo-duty siya at ito yung nangyari sa kanya. Ngunit pagkatapos siyang nabulag, ay nabigyan siya ng tinatawag na CDD or Complete Disability Discharge. Ibig sabihin, hindi na siya pwede sa military dahil nga hindi na siya pwede sa combat operation at nabulag na nga siya. Nung nakita ko yung video niya at pinag-isipan ko yung mga nangyari sa kanya, ay parang hindi tama. Dahil ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty niya, para ipagtanggol ang Pilipinas. At dahil sa ganyan, ay basta't bibitawan na lang natin, ay hindi naman yata makatarungan yan. Kaya binigyan ko ng instruction ang ating Chief of Staff na isuspindi na yung CDD ni Captain Jacuba. Bukod pa doon ay dapat ibigyan siya ng promotion dahil sa katapangan niya at gawin na siyang major. At maghanap po tayo ng mga iba't ibang posisyon na pwede pa naman siya, yung ating mga tinatawag na the major adaptive duties. Kasi kahit nabulag na po, marami pa ring duty na pwedeng gawin ng isang sundalo, lalong-lalo na sa isang sundalo na may 15 years na experience. Maraming maidadagdag at maitutulong sa atin yan. In-instruction ko rin ang ating Secretary of National Defense na pag-aralan ulit itong polisiya natin para hindi naman mangyari ulit ito na ang isang sundalo natin na nasaktan dahil sa sakripisyo niya, dahil ginagawa niya ang duty niya para ipagtanggol ang Pilipinas, ay basta't pagka nasaktan ay basta't bibitawan na lang natin. Hindi naman tama yon. Kaya't gagawa po tayo ng bagong polisiya sa CDD sa lalong madaling panahon. Ito ay para sa lahat ng ating mga sundalo na dahil sa ka-duty nila sila ay nasaktan, sila ay nagka-injury, ay dapat naman ay patuloy din ang ating pagkilala sa kanilang katapangan at sa kanilang sakripisyo. Kaya't ito po ang pagbabago na gagawin natin. Mabuhay ka, Captain Jacuba. Ay, hindi. Mabuhay ka, Major Jacuba. At mabuhay ang Sandatahang Pilipinas.
Bakit? Dahil ikaw si PBBM.